Salamat po mga ka-viewers uh, Magpapasalamat lang po ako sa sa mga subscribers ko po dahil nakaabot na po ako ng 150 subscribers Sana po uh, managdagan pa po ito at umabot ng 150k Sana uh, Hindi kayo magsawa sa pagsuporta sa aking Youtube Channel Rombel Vlog TV uh, at Sana Sana dagdagan pa ito at para uh, makapagbigay rin tayo ng kahit na konting tulong sa ating mga kababayan na mga nangailangan sana po uh, niyo po ang aking youtube channel uh, rumbel vlog tv maraming maraming salamat po sa 150 subscribers ko po salamat and magandang umaga sa inyong lahat bye bye